Tinawag na marahas at walang katarungan ni Cotabato Governor Emmylou Taliño Mendoza ang pamamaril sa school principal na si Arlindo Fredo Alcibar ng Agriculture Elementary School sa bayan ng Midsayap, Cotabato kahapon. Lubos na kinundina ng opisyal ang insidente at sinigurong hindi palalampasin at patuloy na magsusulong ng hustisya, lalo pat nagdudulot ito ng takot sa mga guro, mag-aaral at maging sa buong komunidad. Ipinag-utos na nito sa P N P, A F P at iba pang ahensya na aksyonan ang insidente at siguraduhin mapanagot ang salarin. Samantala, karumaldumal at kaduwagan kung ilarawan ni Cotabato Schools Division Superintendent Romelito G. Flores ang tangkang pagpatay sa nasabing prinsipal. Matapos maipag-alam ang insidente sa tanggapan ni Flores ay agad itong nagpadala ng personnel sa area upang kasamang magsiyasat sa insidente at kalagayan ng DepEd personnel. Ang kawalang hiyaang pag-atake ay isang garapalang pagsira niya sa kaayusan ng mga paaralan na kinikilala ng batas na Zones of Peace and Learning. Ang dibisyon anya ay kasama ng pamilya ng biktima at school community sa kooperasyon sa otoridad sa pagkamit ng hustisya dahil ang kahalintulad na gawain ay walang puwang sa sosyedad. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.